Mango flavor. Mga ka-adventure, nandito ako ngayon sa Salapay. Papunta ako ng Hobkob. Medyo inabot na ako ng hapon dahil may mga ginawa pa. Siguro dahil ngayon ay alas singko, ang dating ko sa Hobkob mga seven na. O kaya quarter to seven. Mga ganun.
Tingnan nyo mga ka-adventure, sa sobrang init ng panahon ngayon dito sa, sa San Jose, Occidental Mindoro. Yung paligid halos matuyo na, pati mga puno ng kawayan, halos mga dilaw na. Pag ito nagkamali ng konti yung apoy, eh baka masunog. Time check, alas sais ng hapon. Yung bundok na nakikita nyo mga ka-adventure, yun yung tinatawag nilang Devil's Mountain, na kung tawagin naman namin ay Angel's Mountain. Yan yung bahagi ng bundok na pinupuntahan ng mga vlogger.
Yan na nga mga ka-adventure, inabot na ako ng dilim. Actually ito po ay alas sais trenta pa lamang ng hapon. Kaya naman madilim dahil nasa loob ako ng gubat.
Yesterday. Meanwhile.
Ito pagkain namin sa Hubkob. Ito ay kanin kaingin. Tapos delatang mais at saka ano, uh, black beans. Tsaka may langka. Oh, langka. Ano po to? Ano?
Ginataan lang ka.
Ginataan.
Meanwhile, back in the low life.
Tingnan nyo mga ka-adventure, habang ako ay naglalakad pa uwi ng San Jose, galing ng Sitio Hobkob. Meron ako ditong nadaan ng bato na makintab, magandang klaseng bato. Siguro ay natisod na to ng ibang dumadaan, gustong tanggalin, eh hindi naman nila matanggal kaya iniwan na lang. Magandang klaseng bato siya.
Nag-search nga ako mga ka-adventure ng mga bato sa sa Google. Tiningnan ko kung anong kasing katulad niya kasi para siyang stalactite. Hindi ko rin naman sure kung yun ay stalagmite kasi sa kuweba yun nakikita. Pero meron ako nakita dito na katulad niya. Ang pangalan ay Jubertite, Greenville, Quebec, Canada. Yun po yung nakita ko. Mga ka-adventure, ah, ngayong araw ay Huwebes. Galing ako ng Hubkob. Kagabi doon ako natulog. Ngayon ay pauwi naman tayo ng Salapay. O dadaan tayo ng Salapay, pauwi ng San Jose. Pero dadaanan ko muna yung Quintal at saka Chassis. Maghahatid ako ng U S B.
Meron ditong uh, batis o sapa uh, dito sa lugar ng pagbaba ng Sitio Hobkob. Ang tawag nila dito ay labangan. Dito sila nakuha ng tubig dahil ito ay hindi nauubusan ng tubig. Kahit na sobrang mainit ang panahon at naubusan na ng tubig yung marami, pero dito sa pinakalabangan na tinatawag nila, hindi nauubos ang tubig dito. Dahil ito po ay bukal. Dito po, meron akong nakitang baboy na pakalat-kalat. Malulusog yung mga baboy. Pero para sa kaalaman lamang po ng iba, yung baboy po ng mga buhid ay nagkalat lang. Hindi nila masyadong kinakatay ito.
Taba ng baboy damo.
Pababa na ako ng Monte Claro.
Two days later.
Time check mga ka-adventure, ngayon ay alas otso ng umaga. Aakyat po ako ng Sitio Hubkob. Uh, galing ako ng Salapay. Ngayon ay araw ng Sabado. Dadaanan natin yung bato na nadaanan ko nung nakaraang uh, Friday, ah, nung nakaraang, nung nakaraang Thursday. Meron ako dito nadaanan na bato na para siyang stalagmite ba yun o stalactite tawag doon. Para siyang diamante. Pero bato lang siya, pero sa ganda. Maganda yung pagkabato niya, makintab. Dadaanan natin kung nandun pa. Lampas na. Ay, mukhang lampas na.
Two very boring minutes later.
Lampas na nga yata. Mukhang uh, lumampas tayo mga ka-adventure. Lampas na yata. Kung halimbawang lumampas na tayo, balikan na lang natin. Babalikan ko na lang. Lampas na yata yun.
Parang siniguelas, parang hindi. Sa mga ka-adventure, nandito na. Kita ko na ito. Nasa gitna siya ng daan. Adventure, oh, meron akong remembrance. Hindi kita.
Kita eh.
Natisod ko doon sa may bato doon. Sa daan. Ito, kas ano pangalan niyo, Brad?
Hello, Ding.
Si Brad Luding. Ah, officer ng ano, ng Sitio Hobkob. Saan po kayo pupunta?
Ay, yun sa may tindahan doon. Sa,
Ah, dyan sa Salapay po. O dito lang?
hindi, hindi, dito lang.
Ay, may tindahan po dyan?
Oo.
Malapit lang.
Si Brad ano eh. Kuwan din yan kasi.
Ah, kapatid po natin.
Hindi. Sa, sa ano yun? Mura dyan.
Ah, yung born again po, yung pastor.
Hmm. Ah, oh.
Ah, may tindahan pala dyan.
Oh.
Ay, sige po. Punta po akong Hubkob.
Ah, ah, salamat.
Diyan ako dadalaw. Hanggang mamaya na lang po, ano.
Eventually.
Mga ka-adventure, kilala nyo ba to? Itong shell na to. Hindi to shell ng dagat, ito po ay shell ng bundok. Ang tawag dito ay
Ay bayoko. Tapos mayroong pang nilagang saging na solo. Thanks for watching!